Hello everyone! At eto na naman ako, ang asawa ni Takusa, taking over his vlog part 2. At eto na nga ang part 2 ng aming bakasyon dito sa lola ko. Ngayon nga ay pupunta kami sa bukid. Madami daw kasing gulay na makukuha doon. Sobrang mahal kasi ng gulay ngayon pag bumili ka sa palengke. Dito libre lang. Kaya tara, samahan niyo kami. Bago nga kami makarating sa bukid, nagpa-picture pa sa akin si Takusa. Ang ganda daw kasi ng view dito. Lalo na dati, ang ganda ng view dito, malalim pa yung ilog. Ngayon kasi medyo bumabaw na. At nandito na nga kami sa bahay ng pinsan ko. Dito kami dadaan papuntang bukid. Bale, bababa ka dyan. Kapag nakababa ka, medyo malayo pa yung bukid. Dadaan pa tayo ng hanging bridge. At andito na nga tayo sa hanging bridge na dadaanan namin papuntang bukid. Ayan, medyo mababa siya, hindi naman ganun kataasan, kaya hindi kayo malulula pag dumaan kayo. Ang sarap nga dito, lalo pag umaga, ang lamig-lamig. At eto nga pala yung makikita nyo kapag nasa taas na kayo ng hanging bridge. Ayan, may ilog dyan na medyo mababaw. At andito na nga kami sa first stop namin. Kukuha kami ng mani ngayon. Tuwang-tuwa nga si Takusang nagbubunot ng mani, ang dami-dami daw. Ang mahal kasi sa Cabanatuan nito, 60 pesos yung maliit na plastic, parang wala pa sa kalahating kilo. Sabi ko nga ibenta na lang din namin to sa Cabanatuan, kakapera pa kami. At dahil nga first time ko magbunot ng ganito, hindi ko alam kung ano bubunutin, parang mga damo tong nabubunot ko. Kaya pala walang mga laman, mga damo tong binubunot ko. At eto na nga finally, nakita ko din. Nakakatuwa rin yung experience, ang dami-dami naming nakuha. Hindi na din kasi talaga kukunin to, kaya kinuha na namin. Sayang din kasi, pang merienda din to. Nakatipid ka na, busog ka pa. At pagkatapos nga namin bunutin, inalis na namin yung mga dahon niya. Ang gaganda pa rin talaga na nakuha namin kahit mga tira-tira na lang to. Ayan, sobrang dami. On to the next stop. Ngayon naman pupunta kami sa kabilang bukid. Dumaan kami sa maliit na ilog dito. Ito yung galing ng falls, papunta ron sa ilog sa baba. Napakalinaw nga ng tubig dito, ang lamig-lamig pa. Masarap nga diyang maligo kapag summer. At andito na nga kami sa kabilang bukid. Bukid to ng kapitbahay. Humingi kasi kami ng kamote, may mga tira-tira pa daw na kamote dito, kaya kinuha na rin namin. Mahilig din kasi kaming mag-asawa dito, lalo na yung ipiprito tsaka ilalaga, sobrang sarap. Masarap kasi talaga tong isabay sa kape, lalo sa umaga. At eto nga pala yung pinsan ko, siya yung nagbubungkal kasi siya lang yung merong gulok. Yung isa ko namang pinsan kumuha ng mga ampalayang ligaw. At pagkatapos nga namin kumuha ng mga kamote, pumunta na kami sa kabilang bukid. Medyo makipot nga yung daan dito at medyo matarik na rin. Kaya dapat hindi madulas yung tsinelas na susuotin mo dito. At ayun na nga, narating na rin namin ang tuktok ng bundok. Ganda rito. At ang lamig pa kahit maaraw, hindi mo mararamdaman yung sobrang init. At dito nga yung mga taniman nila ng mga sili. Ayan, sobrang daming sili dito. At kaya nga rin sila maraming tanim dito kasi ito yung pangkabuhayan nila. Kaya nga sobrang importante rin ng bukid. Kaya sana hindi na rin nila gawing subdivision yung mga natitira pang mga bukid, 'di ba? At andito na kami sa taniman ng papaya.
Isa nga to sa paborito namin kinakain mag-asawa. Masarap yung hinog nito, tsaka masarap din yung hilaw, pwede mong igulay. Simula rin kasi nung ikinasal kami, gusto na namin ng puro gulay inuulam namin. Bukod sa masarap, mas healthy pa siya kaysa sa mga karne. Kung makikita nyo, sobrang lawak ng bukid nila rito. Sobrang laking tulong din talaga to sa buhay nila. At dahil ang layo na ng nalakad namin, nagpahinga muna kami. And si Takusa, nagpahinga muna siya. Pagod na pagod na raw siya. Ayan yung mga nakuha namin. Siguro pang one week na ulam namin yan. At sa wakas, pababa na rin kami ng bundok. Sobrang nakakapagod pero worth it. Yung mga nakuha nga pala naming mga gulay, hindi na yun pwedeng pangbenta kaya kinuha na namin. Hindi na rin kasi yun kukunin. Pagbaba nga namin dito, may nadaanan pa kaming isang bukid. Ayan, nag-aararo sila dahil magpapatanim na ulit. At eto na nga pala yung palabas ng Encantadia. And pabalik na rin kami. At sabi ni Takusa, maghugas daw muna kami sa ilog at makati na yung kamay niya. Ang linaw nga ng ilog dito, kaso hindi na siya ganun kalalim. At ang lamig pa, ang sarap ipangligo. Ito yung araw-araw tinatawid ng mga pupunta sa bundok na naghahanap buhay din. Kaya imagine kung mawawala yung mga bukid, 'di ba? Kaya ang sarap magkaroon ng bukid. Meron ka ng pagkakakitaan, meron ka pang maitatanim pang ulam. At nakabalik na rin kami sa bahay ng pinsan ko. Sobrang nakakapagod pero ang saya-saya. Sobrang peaceful ng lugar dito. Ang sarap umuwi paminsan-minsan. So this ends my takeover vlog. Bye!